Ganitong halaman sa inyong bahay o bakuran? Ang mga berdeng dahon nito malalapad at salit-salit na may mga puting spot o tuldok ang dahilan kung bakit ang kamay ng ilan nangati na mula nung deadly halaman ba ito?
Yun nga mga idol, nakita nyo yung halaman na yun. Hindi ko akalain na meron din pala ito sa may likuran ng bahay namin. Nakita ko nga yan at sobrang natakot ako kaya kumuha ako ng panghampas. At ayan nga't pinaghahampas ko para nga kako maputol yung sanga at matuyo na. At nang siya ay mamatay na. Ay naku, baka naman kasi kako mahawakan ito ni nanay o ng mga bata. Abay hindi ko kakayanin kung magaya iyon sa pinanood ko. Sabi nga dun sa napanood ko ay Bulacan lang yun at hindi na rin ako nagtaka at nandito rin naman ako sa Bulacan. Ayan nga mga idol at pagkabigat-bigat pa nang nakuha kong panghampas kaya talagang ayan, matatanggal talaga ang lahat ng dahon niyan nang hindi na yan mabuhay. Pero sigurado naman ako pag naulan na niyan ay magdadahon pa rin yan. Kaya nga ihahabilin ko to kay Papa J para putulin na yung pinakapuno niya talaga at nang hindi na tumubo. At nang ito'y wala nang malason. Sa sobrang takot ko nga na may mangyari ay bay, akala mo nga ihahas ahas kong hampasin ko, ganun-ganon na laang. Eto nga yung ginamit kong panghampas at nang kakumatanggal din naman yung dakta ay kikiskis ko din sa may lupa. Ayan, para ka kumatanggal. Baka naman kasi yan yung mahawakan ni nanay, Diyos ko. Napatay ko nga yung halamang may lason, eh dito naman kako siya magkaroon ng mga butlig-butlig. At di pa nga ako nakontento dyan at dadalhin ko nga kako din sa sangka ng mahugasan din. Natanaw ko nga rin eh, sa may kabilang likuran ay napakarami pala dito. Kaya mga idol, mag-iingat ho kayo, lalong-lalo ho yung mga anak ninyo. Pag nakita nyo ay ganito, ipalinis nyo na ho, tanggalin nyo na ho hanggang sa may ugat nang hindi na ho makaperwisyo at wag rin ho kayo mag-aalaga ng ganitong halaman.